Sobrang tuwa ko po nung nayakap ko siya. Kasi nung naramdaman ko yung presensya ni Pope, nung pagkayakap ko, yung bisig niya, nung niyakap niya ako, parang feeling ko sobrang gaan ng pakiramdam ko. Parang inisip ko nga parang anghel yung yumakap sa akin nung time na yun. Kasi sobrang di ko maipaliwanag na nararamdaman ng mga panahon na yun. Yung tuwa kasi na naramdaman ng bawat isa sa amin is kahit siguro habang buhay yung kasayahan na yun eh. Pero bali umabot siya ng 7 p.m. ng gabi. Nagdidiwang pa rin kami. Kwentuhan tungkol sa nangyari. Parang alam hindi makakalimutan yung moment na yun.
Pero bago sa pandinig kaya.
Ang huli kasing balita sa amin na galing sa ospital si Pope, nakalabas na, di natuwa kami nung time na nabalita namin na yun. Tapos ngayon, nung nabalita namin na nawala na si Pope, nalungkot talaga yung buong pamilya namin. Gawa ng yung kasayahan na binigay sa amin ni Pope, yung memory na binigay sa amin ni Pope, yun hindi namin malilimutan.
Hindi, I mean, may balita po doon na kunwari, kay ano, CN.
Pinagdarasal ko na lang na sana maging masaya siya kung nasaan siya ngayon. Then, kapiling nawa niya ang Diyos Ama natin ngayon.
At first I was wondering if Pope Francis is coming just to show that he is a pope for the poor. But he was really sincere, meaning he does not want media to be there. He just wants to spend time with the poorest among the poor, the street children of Manila. So it was really a wonderful moment.
Mga bata sa lansangan, nangungulila. Mga bata, nangangailangan.